Ito si Kawasak Vlog. Nandito ngayon tayo sa school ng Malaya. Ah, maghahakot tayo ng lupa. Syempre, kasama natin yung mga malalakas dito. Ah, sige guys, oh, dito muna. Maghahakot ako ng lupa.
Few minutes later.
Isunod mo sa akin doon.
Wait, wait, wait. Pagka.
Ano yan?
Hindi ko alam.
Bill.
Hi guys! Welcome to my vlog. Hi vlog! So guys, uh, naghahakot kami ng lupa dito sa school, Barangay Malaya. Ikot mo, ikot mo. Ikot mo. Ikot mo, sama ka, ikot. Akin na. Ayan, tambak namin guys. Ang cameraman ko, oh. Nako. Di ba? So guys, bye-bye.